Welcome back to my channel! It's been a while since my last vlog. Nagkaroon tayo ng donation drive last December 16 sa San Nicolas, Batangas. Kita kasi natin yung post ni Ma'am Grace Estacio sa Facebook and asking for any assistance that we could give. One Galamay Amo team decided to go there sa San Nicolas para maghandog po ng kaunting tulong para sa ating mga kapatid. Nasalanta ng Taal, ng Quinta, Bagyong Rolly, nasalanta rin ho sila ng Bagyong Ulysses. Marami po doon yung mga bahay na sira-sira. Halos yung buong bahay nila doon, tinalian na lang para hindi gumuho. Sana may mga taong tumulong sa kanila pag-share ng mga plywood, ng mga mento, kung talaga nawasak-wasak. Buting loob na tumulong para po gawa yung mga sirang bahay. Sana po mag-enjoy kayong panoorin ng aming Christmas Special Edition, ang pagpunta sa Pansipit, San Nicolas, Batangas. Let's watch this! Hi guys! Pumunta kami ngayon sa Pansipit River, San Nicolas, Batangas. Kasama ko si Dan. Ito yung ating idodonate. Punta tayo ngayon sa bahay ni Ariel. Hindi ko alam kung sasama ba siya. Ariel, tao po. Yuhu! Sa wakas po nagising na.
Pagkaraan ng 300 metro. Kumanan.
Of His Divine Vending Skills mo.
Buti na lang. Dala natin si Dan. Nako, my God. Kumanan.
Sanon! Sanon!
Haba ng balbas.
May roll call attendance dito. Oo.
<laughs>
Stay present if you're here.
Merry Christmas!
Bahala na kayo kung tatlo lang manilista ko sa inyo.
Salamat.
Welcome po.
Jessie.
Welcome po.
Karen.
Parang lagi daw naghahanap. Hindi ko akala ko.
Annabel. Elsa Gideon.
Lalakad ho tayo, no?
May bantay naman kayo doon.
Doon sa banda.
Ano, may kasama kayo doon?
Wala. Nakalak naman yung sakyan mo, di ba?
Nakalak din.
Ha?
Kaya
Wala, mawala.
<laughs>
Manibela lang mawawala doon.
lalakad lang tayo. Yan. Ah,
Malapit lang pala.
hello po.
Ang tao dito.
Meron ho kaming ano, konti lang naman.
Batangas?
Opo.
Opo.
Ang bata rin kanila rin. Ang isa ay din eh. Doon. Sino?
Ayan, dalhin mo na lang.
Ay siya, maraming salamat sa inyo.
Oho, salamat ho, Nay. Ingat ho kayo.
Siya.
Nabigyan na namin sila. Guys, nandito tayo sa may sementeryo ng Pansipit River. Kita nyo naman, sementeryo yan. Ito po. Dito po kami dinala kasi meron po kaming bibigyan ng relief goods. Salamat po. Thank you po. Okay tayo. Dennis!
Kasi na po ay sa munti namin dala.
Isa pa.
Ay siya, ari bilang mo eh.
<laughs> Bilang ka.
Hello po, kamusta po? Thank you po.
Thank you so much po.
Tita Lorna, ano masasabi mo sa nangyayari ngayon? Nahirapan ka ba? Hindi. Enjoy. Enjoy.
Sabi
At ito,
Joy, enjoy!
ka din eh, sunod tayo.
Joy, enjoy tayo.
meron pa rin po tayong pagbibigyan dito mga kabahayan at papadala rin yung mga relief goods natin.
Hindi na kayo. Sampo, sampo. Sige, salamat sa isang bahay ha.
10 lang, be.
Dito po tayo.
Ayan na, bigyan na ako ng
Hello po. Merry Christmas po.
Hello po, Merry Christmas!
Pasensya na po sa dala namin.
Yan mga kaibigan ko taga San Jose.
<laughs> Oo.
Pa tayo po.
Oo nga, baka bet din nila.
May mga damit po kami dito, baka gusto nyo.
Marites eh. Dito na lang. Paghati-hatian nyo doon. Wala sa listahan ko si Jojo.
Sa mga kapitbahay namin.
Ay, magpasalamat kayo din ha.
Salamat doon sa inyo.
Ni damit din eh. Kayo magkano na lamang din eh, ha.
Ay, yun yun.
Tumingin na lamang kayo doon. Oto, anong biya? Maganda yan. Marlene, Mara Marlene. Maine. Marlene.
Thank you po.
Yan, Vicky.
Thank you po. <laughs>
Kailan ba na isa to eh?
Kaya pa, isa pa, bebe.
Ay, tingin kayo dito, Nikki. Bago ako magpunta doon. Ha? Dalawa. Alin siya, hindi kasali.
<laughs> Magaling pumili. <laughs> Thank you. At ayan po yung nakita nyo ngayon ng Taal. Ayan ang bundok ng Makulot. Napakaganda ng view kasi kita-kita nyo naman siya. Yan! Malapit ako sa tubig. Ito po yung dagat. Ayan. Meron po nangingisda dito. Ayan po. Grabe. Okay. Medyo ano na rin, marami na rin mga basura. Yung Taal doon. Sobrang ganda. Kung dito kayo nakatira sa Batangas, appreciate nyo yung mga lugar, lalo na yung Taal. Kahit na pumutok siya, magandang maganda pa rin siya. Kita nyo yan. Ganda. Wow. Oh, hindi ako nakapagdala ng swimsuit. Pasensya na. Sakit na ako ulit. Sandali lang. Okay na. Cut na ako. Yeah! Okay.
Masarap yung pag ginataan. My God.
Ginataan, masarap yung ginataan.
Buhay na buhay.
3 kilo 100 yan, ma'am. Bigay ko sa inyo.
Hello.
Buhay na buhay yan.
Si Lorna.
Dami ka nabili niyan.
Ha?
Sariwa yun.
Nilima na.
Sariwa, sariwa naman.
Sa tabi ng dagat, San Nicolas. Nakapag-sightseeing pa.
Babalik na po kami. Mainit na.
We're going back home. Finally!
Finally. Salamat San Nicolas!
Yay!
Sana po nagustuhan niyo ang aming special edition sa San Nicolas. Ang mahal naming Taal. Nasa level 1 siya. It's abnormal. So mag-ingat po tayong lahat. I'm praying na sana na siyang magising ulit kasi napakadelikado po para sa atin. Shoutout muna kay Ma'am Grace Estacio. Ma'am, pwede ka na magkapitana dyan. <laughs> Salamat po, sana po makabalik kami dyan. Shoutout po kay Attorney Jugs Agbi. For the love of San Josenians, kakaroon sila ng Oplan Rice Giving sa December 25, 6 a.m. Tabi lang po ito ng BDO dyan sa bayan. Pwede ho kayong pumila from 6 a.m. onwards. Namimigay po sila ng 3 kilong bigas per family. So, hanggat meron, mag-aabot po sila doon. Congratulations to all our winners sa One Galamay Amo Logo Making Contest na Luigi John Flores, Mark Joseph Sikat, at saka si Jessie Bell Gusi Relioso. Pupuntahan namin kayo dyan sa mga bahay ninyo para iabot ng personal ang mga premyo ninyo. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumali sa ating first ever logo making contest ng Barangay Galamay Amo. Thanks! At don't forget po to join the Kapihan sa San Jose page. Isa po ako sa mga admin dyan. Together with Ariel. Nakalagay po dito ang aming admin. Ang goal natin dito is to have a mainit at malaman, masaya na page para po sa lahat. Shoutout din po sa ating 4 Joke Note team ng Taysan Elementary School. Maraming maraming pong salamat sa mga jumoin sa ating online Monito Monita. Maraming maraming salamat din kay Dan Dimaculangan sa pagpapahiram ng sasakyan. Thank you kay mami niya. Thank you, ma'am. <laughs> And kay Tito Hiner at kay Tita Lorna. Salamat sa inyo. At maraming maraming salamat po sa Certificate of Appreciation from Philippine Air Force Headquarters Air Defense Command, Clark Air Base, Mabalacat City, Pampanga.
Sabi dito, for the unwavering support given to the Air Defense Command as our valued partners and stakeholders by donating relief goods intended for the victims of Typhoon Rolly and Typhoon Ulysses. Given the 9th day of December 2020 at Headquarters Air Defense Command, Clark Air Base, Mabalacat City, Pampanga. So it's Commander Connor Attorney D. Cala Senior Major General of Philippine Air Force. Hindi po magiging successful ang donation drive natin from day one, kundi dahil po sa inyo. Kaya walang sawang pasasalamat po sa lahat ng sumuporta at tumulong para sa ating mga kababayan. That's it for this video. If nagustuhan niyo po ang video na to, please don't forget to like, subscribe, click the notification bell for a shout out! Till our next video, bye!